Kaya kung ikaw gusto mo yung pangarap mo, ilaban mo lang. Mas mabuti pa, wala akong pakialam na ilang years, ilang months, ilang taong ka na. Ang importante, pumapalag ka pa rin! Have FaithInYourDreams. Ang faith, ito yung mga pangarap natin na hindi pa siya nangyayari, nararamdaman mo. The moment na pag nasabi mong travel, first country mo, sino kasama mo? Kinikilig ka bigla. Sa lahat ng tao na nakaka-experience ng future, na nagdi-dream, na sobrang clear, na sobrang vivid yung imagination, it's a blessing. Ayan yung tipong faith na dahil na-experience mo na siya, na kahit hindi pa na-experience sa physical, pero dahil na-imagine mo na siya at kinikilig ka, hindi mo napapansin yung mga trials, hindi mo napapansin yung mga kahit anong mga challenges na yan, kasi mas excited ka sa na-imagine mo, mas excited ka sa buhay mo, mas excited ka sa future mo, mas excited ka sa buhay na nag-aantay sa'yo.